Team Puyatan Family. Sa lobby doon ah. Ah, sa kay Ate Jo, uh, talaga nag-effort sa website.
Effort kami talaga.
At sa inyong lahat.
Sa lahat ng Team Puyatan.
Uh, sa lahat ng Team Puyatan.
Hi!
Uh, thank you, thank you sa inyo.
Kay Chris, kay Jenny.
Kaya sa inyo, maraming salamat. Nagkita-kita tayo dito. Ah,
Happy birthday to
uh, actually sa itong mga ito, kahit taga doon sa amin, dito lang kami din nagpangipangita kasi ako nasa sa Vancouver ako, sa Canada.
Meron pa isang nagsiselebrate ng birthday, si Maggie. Si Maggie Arboleda.
Kaya dito, kararating ko lang din kahapon. Dito ngayon lang kami nagpangipangita ng personal. Kaya masaya lahat, nagpapangipangita ng bawat isa. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng effort. Pagwapo ko pa naman doon sa tarpaulin. <laughs> Thank you, thank you, thank you, Team Puyatan Family.
Ninakaw ko pa yan.
Ninakaw ulit.
Ninakaw ko pa yung picture ni Kuya Nano.
Oh, eh, ano pa, in-stock pa yung picture ko. <laughs>
<laughs> Ayan o, oh, in-stock daw yung picture.
Kaya maraming maraming salamat. Kay, lalo na kay, ano, kay Idol Sidney.
Para doon sa ano.
At saka invite na naman dito. Sa kanya
Oo, yan.
Para sa surprise.
talaga yung handa eh.
Oh, at saka salamat pala sa Team Puyatan sa pag ano ng mga surprise sa inyo kay Boss Nano sa pagkain na mga sarap paring dalawa.
Kaya thank you, thank you sa lahat.
Akala ko lang sa video ko lang mapapanood yung Irain.
Okay.
Ah, ano na ngayon ang Irain.
Saka isa pa eh, yun din, akala ko rin eh, walang nagmamahal sa akin, marami pa.
Marami.
<laughs> Marami pong nagmamahal.
Buong Team Puyatan Family.
Ay.
Kaya shout out sa lahat.
Ayun, kasama na ang Team G.
Oh, Team J.
Ayun, nandito eh.
Team J.
Team
Yung,
Ayan.
Sangre, nandun.
yung,
Ah, may Team Sangre pa pala.
yung mga hindi pa nakayakap sa akin, pwede mayakap.
Team G, Team Sangre.
<laughs>
Team Kabangs. Yakapan, yakapan.
Oh, nayakap ko na. <laughs>
<laughs> Ayan. <laughs>
Ayan. Kaya maraming maraming salamat. Nagkaisa tayo. Team G, Team Puyatan,
Team Kabangs, Team, Team Waray-Waray, ano pa? Ang dami niyan.
Team Waray Waray.
Team...
Siya, yun, yung mga nandito. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay?
Alright, ayan, ibibigay ko na yung ano kasi yung palaro para matapos na. Ibibigay ko na kay Tikoy yung aming ano uh, advisor. Ayan, at saka organizer. Ayan. Next!
Si Hens na.
Ate Jo.
Pati ako?
Oh, siyempre, nanay ko eh.
<laughs>
Ah, <laughs> anong sasabihin ko?
Yan ang nanay ng Team Puyatan.
Ayan, ang nanay ng Team Puyatan.
Ah, nagpapasalamat kami sa lahat ng members, founders, ah, mga admin ng Team Puyatan Family. At kahit wala dito yung iba, masaya pa rin tayo kasi natuloy tayo pagpunta dito. Salamat sa lahat, Team G. Thank you so much at nagkita-kita tayo dito. Ah, maraming salamat, Sydney, at sa misis mo, wala pa.
Wala pa, mamaya pa yun.
Kay Suzette, thank you very much.
Nandito kami ng gulo. Sa may-ari ng bahay, thank you, thank you. Thank you sa lahat. Yung mga nasa abroad na ano, na mga team Puyatan.
Kay Kuya Chris. Kay Kuya Chris, kay Lani, kay Ate Nars.
Kay Lani, kay Marinars, sino pa nandoon na ano? Andito na si Sir Nano eh.
Andito na si Sydney.
<laughs> O, andito na rin si Sydney.
<laughs>
O, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ah, meron pala kaming gustong batiin na isa pa na nagsiselebrate ng birthday. Happy birthday, uh, Day Maggie
Arboleda.
Arboleda. Salamat.
Sonido.
Happy birthday, happy birthday, Day.
Nasa probinsya yun eh.
Sayang wala ka dito. Salamat, salamat sa inyong lahat.
Si Maggie Arboleda Sonido.
I love you all!
Ayan. Oh, talk naman sa Team G.
Sa Team G naman, sa Team G to.
<laughs> Sa Team G naman, puro sa ano lang.
Tayo.
Ang andap ko. Sigawan mo na lang para wala ata eh.
Shout out! Shout out! Thank you very much, Sir Sidney, sa pag-imbita mo sa amin. At syempre, thank you very much dahil nagkita-kita tayo. In behalf of our founder, Geraldine Villa, thank you very much.
Bluetooth mode.
Eh, ay, ano, game na,
Ayun na, okay na yan.
Yeah.
game
Game, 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 game.
Gagawin ko yan.
na, game na. O, game na.
Naka-video po.
Yan na yan.
Naka-video po, nasa akin. Sa Reels.
Ayan. Okay yan, gagawin na yan.
<laughs> What happened to you?
Oh, guys, guys, ready na ba kayo? Ready na?